Ay, oo nga pala. May pinapa-topic nga pala sa akin. Ano naman to? Parang naka-on pala. Okay. So, may itatopic <laughs> lang ako. Nakalimutan ko. May nagpapatopic nga pala sa akin na ito. Yung topic is, does true love really exist? So, tinatanong niya kung nag-exist daw ba ang totoong pagmamahal? Walang sagot ko dyan, yes! Nag-exist. Kung sa tamang tao. <laughs> Kung nasa tamang tao ka, nag-exist ang totoong pagmamahal. Ba't ko nasabi? Eh, nasa ano kasi yan eh. Nasa pagtrato mo kasi yan eh. Or nasa pagtrato sa'yo ng tao yan. Saka hindi lang yon. Yung totoong pagmamahal, nag-exist yan once na, tawag dito, once na yung taong yun, eh, talagang inano ka na, kumbaga, talagang pinahalagaan ka na, ginawa ka ng kayamanan, at higit sa lahat, tinanggap ka ng buong buo. Yung true love kasi talaga ano lang naman yun eh. Nasa tao lang yan. Nasa tao lang yan na makikilala mo. Once na okay naman, green flag. Wala nang pahid ng kahit kakaunting red flag, eh, pwede na yan. True love na yun. Saka pag, ano, hindi, saka hindi lang naman pwede mag-rely lagi sa years na tinatagal ninyo. Sa treatment, wag lagi sa years kasi yan lagi yan lagi pinagbabasehan eh. Yung year na tinagal, 2 years, 3 years, tapos true love na yun. Yan na yun. Yan na ibig sabihin nun. Well, I will respect naman sa paniniwala nyo lang yun. I'll give a respect to that.
Basta sa akin lang, eh, nasa ano yan, nasa treatment. O sige, sama na rin natin yung years na itinagal. Sama na rin natin yun, kung yun talaga. So, yun. Yun lang. <laughs>